Mga idol, kain tayo. Ay, sarap ng ulam ko. Yan. <laughs> Ito ang pinakaano sarap. O, yan. Oo. Diba? Oo. Sitaw, saka okra, kalabasa, saka ampalaya. Yan. Saka may halong baboy. Yan. Sarap mga idol. Oo. Kaya galing sa trabaho, pagdating sa bahay, nakahanda yung misis ko para makakain ako. <laughs> Ngayon oras ay gabi na. Oo, galing sa biyahe. Kaya dito pagdating sa bahay, nakahanda na kagad. Kain na lang para mas mamaya kapahinga. Oo. <clears throat> Di bali sana ako napapagod ka, idol, kung na isang bagay nga naiwan sa iyo, makukuha na sana. Kaso lang uh, hanggang ngayon, hindi pa rin na nakukuha sa akin. Uh, pinagdadasal ko sana na tumawag mo lang sa akin o malukit ako sa cellphone niya. Uh, nalala nyo, idol, sa vlog ko na yung cellphone niya naiwan sa akin. Hanggang ngayon hindi pa nakukuha. Ayan o. Diba? Nalala nyo to? Ito hanggang ngayon hindi pa nakukuha, idol, ang uh, cellphone ng uh, may-ari. Oo. Yan. Eh, sayang naman kapag hindi makapunta sa kanya to. Ito kasi SIM card to. SIM card niya siguro to, idol. Ito yung SIM card niya. Bago na kinabit niya rito. So hindi na siguro natandaan kaya hindi malulukit. Yan ang pinagdasal ko sana, idol, na makuha niya para buo ng kaligayahan ko na maibalik ko sa kanya yung itong cellphone. Kasi alam ko na kailangan niya to. Oo. So minsan sa vlog titingnan ko baka mamaya mayroon magti-text na cellphone niya. Uh, ma, ma, makikita niya sa vlog ko na yung cellphone niya naiwan. Uh, hinihintay ko yung message sa akin, idol. Hanggang ngayon ilang araw na hindi pa rin tumatawag sa akin. Wala pa rin na communication sa akin, idol. Kaya ako nalulungkot ako na hindi niya makuha to. Oo. So, sana pinagdasal ko na sana malukit niya to, malukit niya ako na ganito para at least maibigay ko sa kanya yung cellphone niya, idol. O, kasi ito pinaghirapan niya. Kaya kayo, idol, kung na maaari lang makiusap ko sa inyo, share nyo, share nyo yung video ko, at least kahit papaano baka mamaya mayroong makakilala na makashare na makita itong cellphone na to na mapakita sa tunay na may-ari, na at least nalalaman ng may-ari na sa akin ang cellphone niya. Yun lang sana, idol, huwag niyo kalimutan ako nag-iusap ko sa inyo. Uh, sana share niyo yung video ko, at least kahit papaano ito ma-recover ng may-ari yung cellphone niya. Kasi pangatlong araw na ito, idol, uh, ngayon naghihintay pa ko, wala talaga. Kaya hindi ko talaga maano kung sino ang nakaiwan sa akin kasi hindi naman ito mabubuksan, idol, kasi nakalock to. Nakalock. Oo. Nakalock kasi ito kaya hindi natin mabubuksan. So pagdasal ko sana, idol, na buo ang kaligayahan ko kahit pagod ako sa trabaho, kapag makuha sa akin to, Buong kaligayahan ko na maibalik ko sa kanya yung ganitong uh, sistema ng cellphone niya. Yan idol ha, ako nakiusap ko sa inyo, lalo na mga followers ko dyan. Kung pwede, share niyo yung video ko, at least kaya kahit paano makikita sa balang araw, kung kahit paano makikita na makakilala nila na may cellphone na, na naiwan sa unit ko, na maibalik natin sa kanya. Yan idol ha, maraming salamat sa inyo uh, sa pag-follow nyo sa akin. O pakishare na lang lahat ng mga itong video ko idol. Uh, at least kano, kahit paano malupit niya. Uh, para nga natin ang kaligayahan niya na maibalik sa atin tunay na may-ari ang cellphone na to. Idol ha, uh, kain muna tayo. Uh, ito, uh, kahanda na ako nakakain. At <laughs> naghanda na ako ng misis ko. Yun, uh, handa na ako. At least kahit paano. Galing ko sa trabaho, galing pagod ako sa trabaho. Ay, ito, ang ulam ko. Yan, good luck sa inyo. God bless sa ating lahat.